So yan o, no, mga Katuba Adventure oh.
Oh, gisulay na dere. Okay lang style.
Kahit wala tayong ano dito, nag-aabang tayo ng customer, no? Pinapawisan pa rin tayo. So, yung kamay niya guys, oh, mga Katuba Adventure, panoorin nyo kung anong nakikita nyo dyan sa kamay namin. Oh, sa kamay ng kasamahan ko. So, ganyan pa yung gagawin ng mga scammer, mangloloko ng mga tao. Kayo, mga scammer kayo, nandito lang kayo sa Mindanao. Kami oh. Tulad ngayon, mahina yung customer namin. So ayan oh, nakapaggawa tayo ng vlog kasi yun, wala pang customer habang naghihintay ako dito sa labas ng tindahan. Ayan oh. Yun, what's up mga Katuba Adventure, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. So ito mga Katuba Adventure, dito ako ngayon sa shop ng mga motor kung saan ako nagtatrabaho ngayon, pumapasok sa trabaho. So ngayon mga Katuba Adventure, habang wala pa akong customer, so gumawa ako ng video ngayon. Gumawa tayo ng vlog. Kasi itong mga scammer kayo, mga putik na scammer kayo, tarantado kayo. Nagchat pa kayo sa akin para i-scam nyo ako. Tapos ginamit ninyo yung account ng kapatid ko, yung account ng ate ko. Kala nyo maisa nyo ako, mga scammer kayo. Ayun. Sabi pa niya sa akin, meron daw siyang 5K. Tapos yung 5K niya ay naging 60K. At humingi pa sa akin ng GCash account para bigyan daw niya ako, tarantado. At saka nagpost pa kayo ng magpapa-invest kayo ng pera. Doon ako nagtataka. So buti na lang nag-message yung kapatid kong babae, yung ate ko na nandun sa Cebu City. Ayun, na una siyang nag-message sa akin. Buti na lang Nalaman ko agad. So kayo mga scammer, kung wala kayong magawa sa buhay nyo, huwag kayong ganyan kasi kami dito, yung in-scam nyo ay nagtatrabaho kami ng maayos. Kung nakikita po ninyo yung kalagayan namin dito sa shop, kahit ano na yung gagawin namin dito sa about sa mga motor, yung kamay namin na madumi. Tapos kayo, wala kayong ginawa. Gumawa kayo ng kalokohan o nanging-scam kayo ng mga tao na mahirap pa sa daga. Kung alam nyo mga scammer kayo, yung ate ko na nahack yung account niya, mga Katuba Adventure, yung mga scam kayo, hindi basta-basta yung buhay nila doon, mahirap yung kalagayan nila doon. Buti na lang naipost ko agad sa aking Facebook page o sa Facebook ko. So tingnan nyo yung mga trabaho namin dito. Yung kasamahan ko, parang ano na yan, oh. Walang ligo. <laughs> Yan.
Walang ligo-ligo.
So, oh, tingnan yung mga ginawa namin dito para magkapira lang kami. Yan, oh.
Ah, nga oy.
Tapos
Ah, nga oy.
kayo yung mga nanging-scam.
Murag naipit ka pre, di ba?
So, mga Katuba Adventure, yung ate ko, ginamit kasi yung account niya, yung Ima Marata Sangilis. So, buti na lang, no, napansin ko agad yung ano niya, yung message. Iba na kasi yung message niya sa akin, mga Katuba Adventure. Humihingi siya ng GCash. Tapos yung 5K daw, naging 60K yung 5K niya. Tapos bibigyan daw niya ako, tarantado. So, katulad ng kasamahan ko na si Victor Indat, yung Mr. Guapito Vlog. So, nahack din yung account niya na Victor Indat. Nanghingi ng pera sa akin, buti na lang nalaman ko agad. Napansin ko yung message niya. So, yun. Kala niya may saan tayo. Yan oh. Oh. Iba rin yung ginagawa ng kasamahan ko para may pera kami dito. May income kami. So, katulad ko ngayon, oh, wala akong customer. So, walang income, walang pera. Yan, tapos kayo, nang-scam kayo. So, yan lang po mga Katuba Adventure kasi hindi rin ano, madali yung kalagayan ng ate ko ngayon na si ano, yung ate ko na nasa Cebu. Kasi yung account niya ay ginamit para mang ano lang, manloko, mang-scam ng mga tao. So, yun, sana kayo mga scammer kayo, nandito lang kayo sa Mindanao.
Yan, oh. Kita nyo yan yung kasamahan ko, kung anong ginagawa niya para may pira lang kami. May income kami, may kita kami. Pero kayo, nakaupo lang kayo para maloko ng tao. Tapos yun, nakapagpira na kayo, may pira na kayo. Yan, patas naman yung trabaho. Oh. Tingnan mo yung kamay ng kasamahan ko, marumi na yan. Oh.
Pasilitan to ko lantaw si sir taga gawas nasod.
Yan. Ang hirap namin dito sa shop. Katulad ngayon, mahina yung customer namin. Tapos gumagawa pa kayo ng ano, kalokohan sa akin. So yan mga Katuba Adventure, itong vlog na ginawa ko ngayon mga Katuba Adventure, nagpapaalala lang ako sa mga scammer dyan. Sana wag na kayong gumawa ng kalokohan kasi Diyos na po ang bahala sa inyo kasi sila po yung nakakita sa mga ginagawa po ninyo. Kami oh,
Madaot man ikaw.
tulad ngayon, mahina yung customer namin. So ayan oh, nakapaggawa tayo ng vlog kasi yun, wala pang customer habang naghihintay ako dito sa labas ng tindahan. Ayan oh. So in-update ko lang po mga Katuba Adventure at nagpapaalala sa mga scammer dyan. Mga walang kwenta kayo, mga putik kayong mga scammer na kayo. Ayan. So buti pa yung gasoline station oh. Yan, nasa harapan ng tindahan sa pinapasukan kong shop. Oh. Malakas pa, palagi pang may customer. Oh. Yan. So, no mga Katuba Adventure, yun lang po at saka panoorin nyo po yung mga trabaho ng kasamaan ko ngayon dito. Ayan, ipapakita ko po sa inyo kung anong mga ginagawa nila. Kasi ako mga Katuba Adventure, wala pang customer. Yan, nag-aabang pa ako ng customer. So, let's go. Panoorin nyo po sila.
Yan mga katuba adventure, oh, kung anong ginagawa niya. Ayan.
Ano? Ban. Buwag siya. Lubulak mo gini sagot. Kami tato kani sa ingukot siya. Pero pag haon dito bala. Hindi na ay, importante ka na kalihok, di mo na kaluwag. Ha? Di mo na kaluwag, kanang may pero. Ano di ko nakapagak, kaya may pero.
So, yan yung isang kasamahan ko. Starter na ya boy, no? Starter.
Starter motor. Ayaw!
So ayan, naglilinis pa siya ng ano, starter. Tawag boy?
Starter motor.
Ah, motor. So, yung kamay niya guys, oh, mga katuba adventure, panoorin nyo kung anong nakikita nyo dyan sa kamay namin. Oh, sa kamay ng kasamahan ko. So, ganyan pa yung gagawin ng mga scammer, mangluloko ng mga tao. Hindi gumagawa ng patas. Hindi marunong tumatrabaho ng mahirap. Yan. Magtrabaho naman kayo ng patas, mga scammer, para mabusog yung pamilya mo sa hirap, hindi mabusog sa ano, masama. So, yan oh, no, mga katuba adventure, oh.
Oh, gisulay na dere. Pero gistay.
Kahit wala tayong ano dito, nag-aabang tayo ng customer, no? Pinapawisan pa rin tayo kasi mainit dito sa labas ng tindahan.
Tama na tayo.
So, yan sana yung gagawin nyo, mga scammer kayo, mga putik kayo. Yan. Oh, baka may ano tayo dito, customer na dumating. Yan oh. Sa'yo mga boss. Tao dog. Suga. Ayan. So, mga katuba adventure. Oh, Hanggang dito na lang muna yung vlog natin, yung video natin. So, salamat sa inyong lahat dyan sa inyong suporta. So, nagpapaalala lang po ako sa mga scammer, no. Kasi muntik na akong maano doon. Hindi naman ako nagpadala. Yung ate ko lang kasi sinisiraan niya yung ano niya, pangalan, yung account niya na Ima Maratas Angeles at pati yung kaibigan ko na si Victor Indat. Yun lang po. Salamat sa inyong lahat dyan. So, bye-bye. Huwag po kayong magpaloko sa mga scammer. Bye-bye.